Hi, kamusta po sa inyo mga guys? At meron po tayong pipinturahan po ditong mags po ng Dio. Meron nga pala po sa akin nag-true message. Tapos tinawagan ko po siya at kung bakit daw na ganun daw yung pintura niya. Tapos nagbayad naman daw siya ng maayos at nagtip pa dun sa nagpintura. Tapos hindi niya nagustuhan yung kinalabasan. Gawa po kasi nang hindi daw siya nag-primer dun sa mags na pinagawa sa kanya. Nakita daw niya kung paano daw gawin. Sinorkat lang daw yung gawa. Pero ayos naman daw yung bayad niya. Kaya ngayon, nag-chat po siya sa akin at tinawagan ko po siya. Kung pwedeng maayos, aayusin po natin. Kaya guys, yung mga nagpipintura, step by step nyo, kahit mahirap po mag-script to metal. Ganyan po talaga ang process po ng pagpipintura po pagdating po sa bakal. Huwag nyo pong shortcutin kasi hindi naman din po tatagal niyan. Ganito po guys ang tamang process sa mga dapat magpipintura po ng mga mags. Burahin nyo muna kung halimbawang may mga old paint na po siya, dapat po talaga burahin po yan, tanggalin po natin yan. Kasi kung shortcutin nyo, babakat lang po yung pintura po dun sa ipapatong nyo lang po at hindi po siya smooth. Dapat po ganito po kakinis sa pagtanggal po ng pintura. At gumamit din po kayo ng pinakita ko po kanina na pambura, yung super pangtanggal, mabisa po siya. At pagkatapos nyo po siya i-script to metal, i-degreaser nyo po siya. Yung puro na po ang ilagay nyo. Para sa ganon, yung mga dulas ng bakal at ang mga langis ay matatanggal. Huwag nyo po tipirin sa materyales. Kasi kung titipirin nyo po yan, tipid din po yung ganda niyan. At pansamantalang ganda lang po. Hindi po yan tatagal. Sinisigurado ko po yan dyan. Kaya ito, pinapakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-process ng mga mags ng mga katulad po nito. Kung magpipintura naman po kayo ng violet, syempre magpa-primer muna kayo, tapos magbe-base color po kayo sa black. Para sa ganon, kung magbubuga na po kayo ng top color niya po na violet, hindi na po kayo maghahabol. Ganun lang po yung diskarte mga guys sa pagpipintura po ng violet. At eto na po yung finish ng ating project po, D U two Mags Violet. Sana nakapagbigay ako dun sa mga nagpipintura po ng mags. Huwag niyong shortcutin. Step by step yung tamang process para maibigay po natin sa ating customer yung pinakamagandang quality ng ating gawa. Kaya guys, muli marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Kita-kits na lang po tayo sa pagbuo po na itong D U two. Bye-bye!